Hindi lang takbuhan ng mga may sakit si San Vicente Ferrer dahil maging mga pangit, lumalapit din sa kanya. Dahil isang hawak lang sa'yo ni San Vicente Ferrer, gaganda ka na. Dahil kay San Vicente, may pag-asa ka ng gumanda. Praise be God through His saints. Ipinagdiriwang nga natin ang kapistahan ni San Vicente Ferrer tuwing ikalima ng Abril. At dahil kakatapos lang ng kanyang kapistahan, eto na po yung part two ng ating mga tampok na kwento tungkol sa mga himala ni San Vicente. During the canonization process ni San Vicente, sinasabing eight hundred ninety-two yung opisyal na kinilalang milagro or himala ni San Vicente. Pero aside pa dito, tinatayang more than one hundred K yung mga himala na kanyang pinerform. Hindi na natin ito maikakaila dahil bago pa ipanganak si San Vicente, naghihimala na ito. And even pagkatapos nitong mamatay, patuloy pa rin ang mga himala. Kaya kahit saan ka man magpunta na kapilya or simbahan ni San Vicente, marami ang nagpupunta. Umaasa na sila rin ay mapaghimalaan. Siguro maiisip nyo na meron ding mga humihingi na hindi napagbibigyan at meron din namang humihingi, pinagbigyan, pero binawi. Merong isang batang lumapit kay San Vicente. Take note, hindi po siya nakakapagsalita. Pero nung tinanong siya ni San Vicente, ano ang kailangan mo? Ano yung hihilingin mo? Sabi nung bata, gusto niya ng makakain sa araw-araw at gusto niyang makapagsalita. Doon pa lang binigay na sa kanya na makapagsalita siya. Pero after nun, binawi lang din yung gift na makapagsalita yung batang yun. Kasi si San Vicente meron siyang gift na mabasa kung ano ang nasa isipan mo at nasa puso mo. Isa sa mga rason kung bakit binawi yung gift na makapagsalita yung batang yun is nakita ni San Vicente Ferrer na yung utak niya iba mag-isip. Sinabihan siya ni San Vicente Ferrer na alam ng Diyos kung paano ka mag-isip at alam niya kung paano mo gagamitin yung gift na makapagsalita ka. Kaya hindi ito ibinigay sa kanya. Siguro ibinigay nung una para makasagot siya, pero ito'y binawi dahil na nga sa kung papaano siya mag-isip. Mas alam ng Diyos kung ano ang nararapat para sa atin. At dahil nga nakakabasa ng nilalaman ng puso at isipan itong si San Vicente Ferrer, mahilig siya magparinig sa kanyang mga sermon. At titingnan ka pa niya sa mata. Mag-eyes to eyes pa kayo. Yung magbibigay siya ng mga senaryo tungkol sa mga kasalanan, pero hindi niya naman sasabihin kung sino yung gumagawa nun. Titingnan ka niya lang sa mata. At doon parang paparinggan ka niya lang na magbago ka na.
Pero paano rin ba naging takbuhan ng mga pangit itong si San Vicente Ferrer? Meron kasing isang mag-asawa kung saan binubugbog ng lalaki yung kanyang asawang babae. At itong babae namang ito, marami na siyang sinasabing masasama tungkol sa kanyang asawa. Eh nung tanungin siya ni San Vicente, bakit ka ba binubugbog ng asawa mo? Ang sagot ng babae, kasi daw pangit siya. Kaya ang ginawa ni San Vicente Ferrer, hinawakan niya sa mukha yung babae. At himalang gumanda ito at sinasabing ito na ang naging pinakamaganda doon sa kanilang lugar. Kaya naman nauso nung panahong yun na kapag meron silang nakikitang hindi gaanong kagandahan or kagwapuhan, sasabihan nila na parang kailangan mo yung kamay ni San Vicente. Tapos mamaya sasabihan mo na yung kaibigan mo, "Dear, parang kailangan mo rin yung kamay ni San Vicente." Hanggang dito na lang muna, Chingos and Faith. Kung gusto nyo pa ng mga kwento tungkol sa himala ni San Vicente Ferrer, just let me know in the comment section. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat.